Whew. Okay guys, malapit ako sa Busay. Gusto ko to matapos ng challenge na to. First time kong nakaakyat dito na nakabike. Grabe, sobrang sakit ang mga paa ko guys. Doon pa lang sa may Marco Polo, halos di ko na kinaya. Grabe, sobrang paangat talaga guys. Pero para sa inyo itong challenge to guys. Whew. Dahil ginawa ko to dahil itong bagong bodyguard ko na si Kamas Bike. Tapusin ko itong challenge guys, para talaga to sa inyo. Sa naman guys, pakivisit naman sa aking YouTube channel at pakisubscribe naman. So guys, marami ng mga bikers na nakadaan sa akin pero hindi ko talaga kaya ang pagkipagsabayan sa kanila. Grabe, ang super lakas na talaga. Ito yung mga bikers. Time check po tayo guys, 6:45. Nagsimula ko kanina mga 5:30. Papunta dito sa Marco Polo. Ilang hinto ko na guys. Tuloy tayo. Kunti na lang. Grabe. Ang hirap na iangat ang paa ko. Pero para sa challenge to guys, para sa inyo. Please, tulungan niyo ako mama. Pares ko yung 3K subscribers in YouTube.
Ito guys, para sa challenge na to. Di masama yung <laughs> paglakad. Pero di kaya. Sa wakas guys. Toxic this challenge. Please hate me. Guys, tulungan niyo ako ma yung 3K subscriber yung YouTube. Usay, kailan?